Yun mga buddy, kamusta kayo dyan? Ito, nagbabalik na naman tayo. Kung napansin nyo, matagal-tagal din tayo hindi nakapaggawa ng video kasi gawa na may bagong direktiba na bawal na tayo mag-cellphone while on duty. Diba? Eh, syempre, pulis tayo, dapat nating sundin kung ano yung utos na nakakataas. Okay po. Ngayon, patulog na sana tayo, kaso may biglang nag-message sa page natin. Hindi ko na ipapakita yung mensahe niya, pero sa madaling sabi, na-scam siya through GCash. Ngayon, papaliwanag natin kung paano siya na-scam at kung paano natin maiwasan yung mga ganitong modus. Okay, ganito yung system. Isa-isahin natin bawat punto para maliwanagan kayo at maintindihan nyo maigi. Yung followers natin, hindi natin papangalanan yung totoong pangalan niya, itago natin sa pangalang Jess. Okay, Jess. Tsaka yung scammer, pangalan yun is scammer na. Para hindi tayo malito ha. Okay? Si Jess, gustong bumili ng cellphone. Ang gusto niya is iPhone 15 Pro Max. Okay, take note ha. iPhone 15 Pro Max. Kaso, sa kagustuhan ni Jess na makatipid, naghanap siya sa online. Nag-search siya sa lahat-lahat ng mga iPhone 15 Pro Max na binebenta. Sa madaling sabi, minessage niya lahat. At ito na, may isang nag-reply sa kanya. Bukod tangi yun ha, nag-reply sa kanya. Pangalanan natin si scammer. Okay? Si scammer nag-reply sa kanya. "Yes ma'am, available po yung unit." Sabi niya ganun. Hanggang sa madaling sabi, nag-usap na sila ni Jess tsaka si scammer, nagtawaran. Sabi ni scammer, "Sige po, last price 50K." Sabi naman ni Jess, nagtawad si Jess, "Ma'am, baka pwede po huling tawad po. Sure buyer naman po ako. 48K po, deal. Kukunin ko agad." Ayun, sa madaling sabi, nakipag-deal si scammer kay Jess. Sa madaling sabi, na-deal ni scammer kay Jess yung unit sa halagang 48,000. Ang sabi ni scammer, "Ay ma'am, problema po, wala po ako dyan. Hindi po ako makikipag-meet up sa inyo kasi nasa probinsya ako." Di ba? Napakagaling, di ba? Ang sabi ni scammer, "Pwede po, uutusan ko yung pinsan ng asawa ko para ihatid sa inyo yung unit, yung iPhone 15 Pro Max." Sabi ni Jess, "Okay po, sige po, mag-meet up po tayo." Hanggang sa madaling sabi, kinuha ni scammer yung number ni Jess para nagtawagan sila. Para mag-meet up, mabilis lang mag-contact. Hanggang sa madaling sabi, tinawagan ni Jess yung number o tinawagan ni scammer si Jess na makipag-meet up somewhere in Metro Manila. Hindi ko na papangalanan na, somewhere in Metro Manila. Okay? Ang sabi ni scammer kay Jess, wag daw sabihin sa pinsan ng asawa niya na bibilhin yung cellphone. Kumbaga, ipapakita lang, mga ganon. Kasi, hindi daw alam ng pinsan ng asawa niya na pinagbebenta yung cellphone na yon na mura. Pagkatapos nun, ito na. Tumawag na ngayon yung Isa, papangalanan natin si Boy. Si Boy, hindi ko alam kung ano partisipasyon niya kay scammer. Pwedeng nabiktima rin siya ng scammer. Hindi natin alam kasi hindi ko nakausap si Boy. Ito na, tumawag ngayon si Boy kay Jess. Sabi ni Boy kay Jess, "Ma'am, kayo po ba yung kausap ng pinsan ng asawa ko na kukuha ng cellphone?" Sabi ni Jess, "Opo, ako po yun." Sa madaling sabi, nakipagkita si Jess kay Boy. Okay? Nag-meet up na sila. Within 15 minutes, nakipag-meet up na sila somewhere in Metro Manila. Si Boy, pinakita kay Jess yung cellphone. "Oh, ito, ito po yung cellphone," sabi ni Boy. Si Jess, chinek niya lahat. Lahat-lahat, syempre, di ba? Kailangan mo i-check yun. Kung may gasgas, kung hindi na ba naka-sealed, kasi usapan sealed eh. Ngayon, sa madaling sabi, pinasok na ni Jess yung Apple ID niya. At saka, binayaran na niya si scammer through GCash. Kasi yung usapan nila ni scammer, pag nagustuhan mo at goods na sa'yo, pwede mo lang i-send yung GCash sa number na to, tsaka makakauwi ka na at makakuha mo na yung cellphone. Ang ginawa ni Jess, kasi nagustuhan niya, pinadala niya yung pera, yung 48,000. Sinend niya mismo sa GCash na binigay ni scammer. Ngayon, si Jess nagtaka kung bakit hindi pa umaalis si Boy at hindi pa niya binibigay yung cellphone. Binabawi ni Boy yung cellphone. Sabi ni Jess, "Oh, bakit ayaw pang umalis? Bayad na to ah." Nagtaka ngayon si Boy. Sabi ni Boy, "Ha? Paano bayad? Wala pa pong binibigay sa akin." Inaantay daw ni Boy yung pera. Nakuha niyo yung punto ko? Sa madaling sabi, pinagitna sila si Jess saka si Boy ng scammer. Parang pinagsabong. At ito, mga buddy, pakinggan niyo yung version ni Boy ha, sa ginawa ni scammer sa kanya, kung paano siya pinaikot ni scammer. Sabi ni Boy, pinost niya talaga yung cellphone niya sa marketplace na binebenta, legit na nagbebenta talaga siya. Tapos, may nag-message daw sa kanya na bibili na interesado sa items at gustong makita. Ang siste, ganun ulit. Wala daw yung bibili doon, nasa probinsya at may uutusang tao. Yun nga, yung pinsan ng asawa niya daw para ma-check yung items. Pagkatapos ma-check, pag naging okay na, isi-send kay Boy yung pera through GCash. Ha, di ba? Parang pinaikot lang sila. Parang kung ano yung kwento niya sa kabila, binalik naman kay Boy yung kwento. Ganon yung pagkaikot ng kwento. Kaya pala sabi ni Jess, "Oh, bakit hindi ka pa umaalis? Ibayad na yung cellphone. Okay na to. Binayaran ko na." Sabi ni Boy, "Wala pa pong dumarating sa akin." Sabi ni Jess, "Bakit? Kanino ba yung cellphone?" Sabi ni Boy, "Sa akin po. Cellphone ko to. Binebenta ko." At doon na po nagkaalaman yung lahat. Di ba napakagaling ni scammer kung paano niya napabudol? Kung paano niya napaikot-ikot yung dalawang kwento, di ba? Okay, bibigyan ko kayo ng mga tips kung paano natin maiwasan to. Una, bago kayo bumili, lalong-lalo na sa online, sa marketplace, I-check nyo muna yung profile ng tao. Pwede nyo siguro i-check sa Facebook kung ano ba yung profile niya. Yan po ay pinakaunang basic na gagawin nyo para ma-check nyo kung legit ba yung account o hindi, di ba? Tignan nyo rin mga comments, likes, mga angry, lahat-lahat yun, tignan nyo lahat para ma-check nyo talaga kung legit yung account na yun. Pangalawa, kung yung usapan nyo ay brand new, syempre pag brand new, may resibo yan. Tignan nyo yung resibo kung nakapangalan mismo sa katransaksyon nyo o di kaya hindi. Pag hindi nakapangalan sa kanya, magtaka ka na. Pangatlo, huwag basta-basta maniniwala, lalong-lalo na pag inoperan ka ng sobrang layo sa presyo ng brand new. Magtaka ka na doon. Pang-apat, huwag kang magbayad through GCash, lalong-lalo na pag yung katransact mo ay hindi mo kausap personal. Through phone lang. Mali po yun. Kung pwedeng magbayad ng cash, i-cash mo na lang. Para makaiwas ka sa scam na tinatawag, online scam. At ang panghuli ay mas mainam kung sakali makipag-transact ka, ay alamin mo kung saan yung pinakamalapit na presinto sa tagpuan nyo. Para in case, pag kailangan mo ng tulong ng pulis, pag na-scam ka, ay may matatakbuhan kang malapit na presinto. Sana nakatulong sa inyo yung video na to at yung mga tips na binigay ko para maiwasan natin yung scam na tinatawag kung sakali man. Dahil sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis ay ligtas ka.